Heto na kami, nag-ensayo ba kayo? Ipasa mo ang bola, laro na tayo. Huwag iiyak kung ika'y matalo. Mag-enjoy ka lang, lahat panalo.
Okay kids, nakita nyo ba at nakinig kayong mabuti? Magtatawag lang ako ng ibang players. Kayo naman mag-practice ng shooting.
Salamat po, Kuya Marco.
Magsalitan tayo.
Sige, simulan mo na, Jun-jun.
Huh! Antetokounmpo! Tumaas yata yung ring.
The Kraken! Huh? Lumakas yung hangin.
Steph Curry! Sayang, konti na lang.
Tik ng three points.
Huh? Muntik na rin tamaan sila, Lea.
Okay lang ba kayo, Thea, Bella?
Muntik na ako tamaan, ah.
Sorry, hindi ko sinasadya.
Tingnan niyo, lumit ang bola. Hehehe.
Teka, nasaan na yung bola? Nasa loob yung bola.
Nakabukas ang gate.
Baka manghabol si Leklek.
Magpaalam muna tayo.
Ayan lang ang doorbell, oh. Magandang hapon po.
Makikisuyo lang po sana sa bola.
Pasensya na po sa abala.
Okay lang. Enjoy kayo sa paglalaro.
Maraming salamat po, Ate Donna.
Walang anuman.
Anong oras na kaya?
Mag-aalas sais na.
Paano mo nalaman?
Yun ang sabi sa script.
Kailangan na natin umuwi.
Tamang-tama, andyan na yung mga players.
Soli na natin ang bola. Salamat po sa bola, Kuya Marco.
Pakihagis na lang ang bola, Lea.
Wow!
Three points?
Swak!
Tara, uwi na. Yes, yung tsinelas ko. Kampi ko si Lea sa susunod.
Isa sa katangian ng mabuting Pilipino ay ang pagiging magalang. Ito ay naipapakita sa pananalita at gawa. Ang ilan sa mga halimbawa ng pagpapakita ng pagiging magalang ay pakikinig ng mabuti at pagbibigay ng atensyon, pagpapasalamat sa natanggap na bagay, tulong o payo, paghihintay, pagbibigayan o pagsasabitan, paghingi ng paumanhin, paggamit ng magagalang na pagbati gaya ng magandang hapon po, paggamit sa mga salitang po at opo sa pakikipag-usap sa nakatatanda, paghingi at pagbigay ng pasensya, pagpapaalam o paghingi ng permiso, pagbalik o pagsauli ng bagay na iyong hiniram, pagtupad ng pangako, halimbawa ay ang pagsunod sa oras. Mahalagang sa murang edad ay maunawaan at maisabuhay ng mga kabataan ang paggalang sa ating kapwa.
Kaibigan, paano mo pinapakita ang iyong paggalang sa kapwa?
Please like, share, and subscribe.